Gipasalig sa dakbayan sa Mandaue, adunay igong pondo alang sa ipanghatag nga financial assistance sa mga graduating senior high school students sa public schools. Ang detalye sa report ni Nico Sereno.
Miyerkules, gianunsyo atol sa graduation sa usa sa labing dakong high school sa Mandaue ang plano sa pagpahatag og pahalipay sa mga mitapos. Tag 2,000 pesos gikan sa city government ang ihatag sa mga migraduar sa grade 12 sa mga public schools. Matod sa mayor, dunay igong pondo ang syudad alang niini ug importante matud pang matabangan ang mga estudyante ug mga ginikanan.
Ang daming problema sa mga parents and even the students, no, after the what you call this, El Nino. And again, they have graduated and soon they are going to college.
Samtang kaganiha sa graduation sa elementary sa Ibabaw Estancia, usa kini sa nahisgutan sa pipila ka mga ginikanan. Sana all ang ilang masulti. Maayo sab unta kunog may madawat ang mga batang mitapos sa grade 6.
Kadako nagtabang na umapil man ta. Alo, praise God ko maapil. May tagtagaag maapil ang budget.
<laughs> Ay unta oy. Pang requirements pod ba?
Apan pasabot sa mayor, ang mga high school graduates ang mahatagan, labi na nga mas kinahanglanon kini sa pagpangandam sa pagsud sa kolehiyo. Gikinahanglan pa nga ipaprocess ang ayuda ug dunay mga requirements nga ipasubmit sa mga graduates ipaagi sa ilang eskwelahan. Mutakda sab ang syudad og petsa sa distribution.
Daghan naman kita gikuan sa elementary, no, sa SEF, the programs extended. So I think ang atong mga high school graduates deserves this, especially nga they're about to go to college.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.